Sino pa ba mga kasama natin?
Yes, magandang magandang gabi muna sa lahat.
Ay, good evening, partner.
Yes. Oh, good evening sa lahat na sumusubaybay sa Usapang Batas. And of course, sa iyo partner.
Yes, good evening.
Oo.
Medyo pagod-pagod tayo ngayong araw.
Oo, kasi talagang niraratsada ang ating ano. Sige, ano yun?
Ayan, ang ating preparasyon para sa SONA.
Mhm. Mm.
10 days na lang bago ang SONA ng Pangulo.
Oo. Mm.
At ngayon palang, partner, ay ang dami ng mga nagbibigay ng kanilang mga inaasahan, no, sa kung ano ba yung mga i-report ng Pangulo sa kanyang nalalapit na pangatlong SONA na to.
Mm. Mm.
No, malapit na.
Pero bago dumating, no? Ang dami-dami ng kontrobersya.
Ang SONA. Ay, nako partner, oo.
Mm.
Mamaya, banggitin din natin sa survey kasi may Pulse Asia survey at ang kanilang sagot doon sa 2,700 respondents ata yun, medyo dismayado daw sila sa pagtugon ng administrasyon patungkol sa inflation.
Hmm?
Bitin, oo.
Ngayon?
Yung pagtaas ng bilihin, partner.
Well, kasi sabi nga natin, maliban sa, siguro, sabi nga nila, parang ano, sabi, anong parang ang dating, parang mabagal, ano?
Oo. Mm-mm. Oo.
Mahina ang pagtugon.
Mahina, oo.
Maliban dyan kasi may iba pang factors talaga.
Ang dami naman.
Outside the country eh.
Oo. At hindi lang naman tayo ang nakakaranas. Nagkataon lang, partner, yung ibang mga bansa na may ganitong klaseng sitwasyon din, eh, di hamak mas mayaman sa atin, mas maraming pera, kaya handa sila at kaya nilang tugunan ang kanilang gobyerno.
Hmm. Hindi siguro, tama ka partner. And at the same time, siguro alam na natin may inflation.
Oo.
Talagang nandiyan dyan eh, hindi lang naman dito sa bansa.
Oo.
Siguro dapat ano, yung tipid.
Oo.
Kung kaya magtipid.
Oo.
Kasi anong nangyayari sa atin, ito na naman ulit tayo, ayuda, ayuda. Hindi ko alam kung na ano nagiging effect ng pagbibigay every now and then ng ayuda.
Oo.
Hindi siya natatapos kasi.
Oo.
Although nakakatulong tayo, yes, pero ano yun, every now and then na lang, tapos uutang tayo for the ayuda.
Oo, yun nga eh.
Di ba mas maganda kung talagang pine-prepare mo yung bawat Pilipino na matuto siyang magnegosyo para pagkabigay mo ng ayuda na yan, tapos na.
Oo, lalago. Tuloy-tuloy.
Diba?
Tuloy-tuloy yung kanilang
Tapos tuloy-tuloy na silang mag-i-improve para sa sarili.
sa buhay.
Hindi pwede yung lagi naka ano eh, naka yung palad mo,
Mm-mm. Mm-mm. Kumbaga parang parating umaasa na lang.
nakalahad. Ang tawag doon, nakahingi.
Oo.
Hindi pwede ganon. Hindi natin sila tututuro ang maging masipag kasi.
Oo. Oo.
Diba?
Okay, sige.
Ay, yung mga guests muna natin.
Bago tayo, yung mga ano natin, yung mga bisita natin sa ating drama ngayong gabi.
Mm-mm. Mm.
Unahin natin ang ating narrator, ang ating VO. Walang iba siyempre kundi si Tay Amig TV45.
Yes! Tay Amik!
Ayan, masayang Friday sa lahat, Friday night sa lahat. At congratulations sa Sa live, attorney, very successful.
Ba't hindi ko nakikita sa Tay Amik? Ay, thank you.
Yan. Kaya sa
<laughs>
Kagabi.
mga ka-clear.
Mamaya ulit ha, 9:30 tayo.
<laughs> Sa mga ka-clear diyan, yeah. See you later.
Ka-Claire, oo, Ka-Claire.
See you later.
<laughs> Yeah, Ka-Claire.
<laughs>
<laughs> Ganyan dito sa amin, see you later.
Oo.
Oo.
Ay, teka lang, by the way ha, si Tay Amik, Angela, ay nagpauna na.
Oo.
Nagpauna na ng tulong doon sa kagabi natin.
Na. Ay, oo. Yung kagabi. Oy, maraming salamat.
I-account ko to lahat.
Maraming salamat, Miss Angela.
Oo, si Tay Amik yung ang nagbigay.
Si Tay Amig. Ay, Tay Amig.
Oo. So, ang sabi ko, pakuhanan ko lang kung ano yung klase ng kama kasi para makita natin.
Mm, oo.
And at the same time, syempre para maipakita natin sa mga tao. Siguro i-blur na lang natin.
Correct.
Hindi kasi para, kumbaga, may proof naman tayo na ito yung taong tutulungan natin.
Oo. Mm.
At the same time, kung meron sa mga kayubi na nais din tumulong at ayaw niyong ipaalam yung pangalan niyo, just give me your alias.
Oo.
Kasi i-announce ko dito eh. Para alam niyo na ina-account natin bawat isa.
Correct, correct. Oo.
Oo, pero siguro, che-checkin ko lang ulit yung GCash ng anak ko.
Oo.
Yung kasi walang laman yun kasi para zero talaga.
Mm. Para malaman din, partner, kung magkano pumapasok doon.
Para dito, para malaman. Oo. So gumawa ako for that talaga. Siguro by Monday ko na i-announce. Tapos doon na lang tayo mag-ano. Tapos i-account ko dito.
Oo.
Okay, mga kayubi. Oh, partner, sige, nasaan yung ano?
At saka
Tay Amik, bakit hindi ko makita? Partner.
Oo.
At saka listening sa interview doon kahapon,
Diyan sa ano. Wala sa monitor.
May monitor ka?
attorney si Rod.
Nakikita mo si Tay Amik? Tay Amik, sandali lang ha.
Oo, Tay Amig, oo.
Hindi ko nakikita si Tay Amik.
Asa ba da yung ating ano? Ay, oo, Amig kayo, please, oo. Sige. Oh, eto.
Okay, sa'yo partner.
Oo, sabi nga ni Mel Kibilan, hindi po zero dito sa Canada, lalo na dito sa British Columbia, bagsak po ang ekonomiya, kaya liberal. Oo. Trudeau asking him to step down. Oh, you see?
Ah, because of that.
Oo.
Hindi, sabi nga natin, alam nyo, kasi hindi man tayo ekspertong ekonomista.
Oo.
Yung mga ekonomista malalaman to. Pero kasi pag ekonomista ka rin naman, there are so many ways siguro para malesen yung impact ng inflation sa atin, di ba?
Mm. Nang ano.
Ano yung pwede? Paano tayo magkakatulong-tulungan?
Oo.
So, ang hinihingi natin, di ba? Siyempre tayo mga Pinoy partner, tayo mga kababayan, dapat kumilos din tayo.
Mm. Oo.
Pero at the same time, yung mga officers natin dapat may ambag din. Di ba? Baka naman pwede ngang tipid ng konti.
Oo.
Paano nyo gagamitin yung pondo sa tamang paraan para maibsan?
Oo. So, kung sa SONA, kung may SONA man, mga magkano na lang, partner, ang dapat na ilalaan dyan na pondo, mga 1 milyon, di kulang din.
Ay, kulang yon partner.
Anong kakainin nila mga...
Kulang yun 1 million. Ako, I'm telling you, 1 million, not enough.
Oo. Oo, kaya nga.
Pang Pang medyo pag social na kulang yung 1 million.
Kasi sabi mo tipid-tipid, oo.
Hindi partner siguro yung sabi ko nga, kung makakapag 1.5 sila per head. 1.5 per head.
1.5.
1,500 per head.
Saan aabot ang 1.5 para sa masarap na pagkain, Tay Amik?
Wala. Social na yun, partner.
Ah, social na ba yun?
Social na yun. Medyo ano na yun, high-end na ng konti yun.
Opo. Oh, steak, steak. Yung mga salmon-salmon na yan.
Huwag lang kasi mag-overprice siguro yung mga kadil. Sabi nga natin eh, hindi ko nilalahat ah, pero kasi pagdating, pag gobyerno, parang may overprice ang dating. Diba? Di ba sa Pharmally, mga kayubi, ito talaga na ano to, nasa news naman to. Nung nakipag-deal ang Pharmally sa government, overprice. Pagka iba, maliit. Pag nasa government, doble or triple. Yun ang nangyayari eh. Diba?
Eh, bawa.
Parang naging practice na kasi, attorney, ever since sa government na basta government transaction, parang napakadali lang sa kanila na maglagay ng tungpats ba para somebody to benefit. Hindi nila iniisip na pera ng taong bayan ng ano diyan ginagamit.
Yun yun. May ano nga eh, may for the boys.
Oo.
Actually, yun yung word eh. Pag sinabi mo for the boys sa government, alam mo na yun.
Oo, for the boys. Ah.
Diba?
Oo.
Mm-mm.
Eh, may ano nga dyan eh. May exposing nga si Senator Gatchalian.
Mm-mm.
300,000 partner para sa isang Chinese na kukuha ng birth certificate, package na yun ah, driver's license at saka ng ano pa yung isa?
Mm. Mm.
Basta tatlo yun eh. Binabanggit ni Senator Gatchalian. You see? 300,000.
Ano to? Tagal-tagal partner, sabi ni Dada, ay, sabi ni Master Pogi, Starbucks lang 1.5. Uy, hindi oh. Pang-caterer talaga yan, 1.5, okay na yan. Minsan nga pag, sabi ko nga, di ba, the more na marami kang o-orderin, mas nagle-lessen yung per plate.
Oo.
Mm-mm.
Kumbaga may discount pa siya.
Buffet pa nga to.
May discount pa.
Buffet pa tong 1.5 ah.
Ganun ah.
Per head.
Oo. Ay si Addictus Rex!
Yun. Ayan, sana sana.
Asa Addictus Rex!
Yes po.
Ipakita nga natin yung ating mga ano, mga
Oo.
Hey, hey, hey.
artists.
Eh.
Oo.
Thank you.
Yo, yo, yo.
Thank you. Ang galing-galing ni Adicto sa ano, paggawa ng script.
Oo.
Thank you ah.
<chuckles> Thank you po.
Adicto siya ni, mabilis na sabi ko. Gusto ko gito. Gusto ko controversial. Gusto ko exage.
Oo.
Yeah. In-exage nga.
Oo.
<laughs>
Okay. Addictus.
Yes po.
Baka, oo. Baka may statement ka.
Oo.
<laughs>
Oo, wala naman, wala naman.
Paano mo maipagtatanggol sa sarili mo dahil just script na yan?
Oo.
<laughs> Ipagtanggol mo!
Ah,
Pa, tungkol rin.
as the scriptwriter or as the character?
<laughs> Oo.
Lahat na.
Lahat ng ginawa mo.
Huh. Oo.
<laughs> Hindi ko po alam. <laughs> Basta po ano, pagkakataon lang lahat 'to.
Your Honor, hindi mo na matandaan. Ayun.
Mm.
Ayan. Well, anyway, pinag-usapan natin yung inflation. What do you think? Ang lalim ng tanong ko.
Aba.
Anong tingin mo?
Ano, pang Miss Universe ba yan?
Anong pwedeng gawin? Hindi lang, yung pang normal, yung pang
Inflation po.
Oo, taon.
ordinaryong tao.
Ano ang pupwedeng maitulong din ng isang simpleng tao dito sa problema ng inflation?
Yes.
Kasi yun daw ang medyo,
Nakakapagpababa.
oo, medyo, oo, hindi ano nabigyan ng solusyon ang administrasyon sa inflation.
Talaga. Negatibo.
Eh, oo.
Ah, 'pag ganyan po mataas masyado yung inflation, sa tingin ko yung gamot diyan is less spending.
Yun.
Tipid-tipid.
Korekek. Korekek.
'Di ba kapag mataas yung presyo, eh, di iwasan mo gumastos ng excessive.
Oo, tama.
Tipid. Totoo yan.
Opo.
Yan naman yung natutunan natin kahit na nasa high school tayo or college days natin.
Oo. Oo. Eh ako nga, alam, nagbabaon ako.
Medyo tipid. Kahit ang laki-laki na ng sweldo mo rito, di ba?
Araw-araw. Ay, hindi partner, ha?
<laughs>
Sana nga, sana all. <laughs> Hindi, nagbabaon ako. Kasi kung kakain ako dito sa lugar natin, walang karinderya. Puro mga fast food, pati mga may kamahalan yung mga restaurant rito.
At ang mamahal.
So, sabi, nako, kahit ano partner, 600 lang araw-araw. Ano na yan? Medyo malaki-laki na yan na ginagastos mo araw-araw.
Yes.
Oo, kung sabi mo, 200, 200, 200.
Oh. Since ikaw, kung ako naman ang ordinaryong tao, makikipag-usap ako dito.
Oo.
Kung kaya, papayagan na, magde-deliver ako ng food.
Mm. Oo. Oo.
Nung nasa ano. Kasi aalokin ko yung mga menu ko.
Sa oo.
O, ito, isda po, 150, lahat, all in, may sabaw.
Oo.
Di-deliver ko.
Oo.
Oh. For me, medyo gagaan, di ba?
Kasi sa oo, correct. Sa taas ng bilihin ngayon, magkano yung kanin na bibili mo? Wala, dati may 5 piso pa na order, di ba? Ngayon, pinakaano ata, 15 o 10. Oo. Yung per scoop. Oo. Tapos yung ulam, dati yung gulay, may mabibili ka pang 5 piso. Ngayon ata yung gulay, 15 ata. Yung kada order, karinderya yan. Sa karinderya, hindi sa restaurant. Mas lalo na sa restaurant partner.
Oh.
Oo.
Partner, nag-aapela si Master Pogi. It was not in that sense. In a common circumstance, 1.5 is very common in Starbucks. Oo, medyo mahal din.
Oo.
Oh, nag-ano tayo? Ikaw talaga, Master Pogi. Nag-ano tuloy tayo. <laughs> Nag-advertise tayo.
Oo.
Sona is nowhere near a common circumstance.
Oo.
Pero kung kakayanin natin tumipid, tingin ko kung maganda yung caterer mo, yung halagang 1.5, okay na yun.
Mm.
Sa akin ha, hindi na siya alanganin.
Mm. Oo. Eh, sabi ni Lourdes, <laughs> sabi nga ni
Oo, kasi volume naman eh.
Mm.
Lourdes, yung mga ano dyan, partner, yung mga senador na mag-a-attend, yung mga ambasador, oh, yung iba pa, yung mga dating vice president, naging dating pa, hindi naman kumakain ng mga yan eh.
Oh. Mm. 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 Mm.
Pagkatapos ng SONA, biglang uuwi yan.
Ay, ganun. O, di ba?
Di ba? O, ganun daw eh. Kumbaga parang kung nag-cater ka ng para sa 2,000 packs,
Hmm.
Mm.
partner, abay, sigurado maraming matitira yon.
Mm.
At ang mag-uuwi nun, partner, yung caterer lang din.
Hindi, saka yung mga tao matitira doon.
<laughs> Oh, yung <laughs> mga magsasharon.
Yung mga tao matitira doon. Oo, di ba?
Oo.
Oo, di ba? <laughs>
Hindi, dapat yan tignan nila. Totoo yan.
Ang balutin.
Di ba? Tignan nila yan.
Oo, yes.
Tignan nila yung ganyan.
Correct.
Baka naman kasi kay hindi kailangan. So, well anyway, may 2,000 guests na daw.
Oo. Oo.
2,000 guests na. So, saan to? Saan nila to papakainin? Okay lang naman. Okay lang naman talagang gumastos.
Oo. Oo.
Hindi pwedeng hindi, partner. Siyempre, we have to show yung hospitality. Saka tayo din naman mapupulaan kung napakapangit naman ng handa natin, di ba, sa mga guests.
Yeah, gano'n naman tayo talaga mga Pilipino eh. Mm, mm.
Mm.
Pero baka pwede nga na okay na caterer, walang tongpats,
Dapat
Oo.
masarap pero hindi ganun kamahal.
Oo.
Kasi minsan kahit ganyan katiting lang, pag chef-chef talaga, ay nako, talagang,
Mm.
Oo, sa presentation pa lang busog ka na eh.
Correct.
oo, sa presentation pa lang, di ba?
Sa pangalan pa lang.
Mm.
Mm. Hindi party, si Pangulong Duterte, Villa Mare naman dati ah.
Oo, mahal na yung bayad. Oh, Via Mare na, pero kahit papaano Via Mare, partner, may pangalan.
Oo. Hindi, may pangalan siya.
Oh, may pangalan. Masarap din talaga sa Via Mare.
Pero, pag kumakain naman ako sa, ayoko nang banggitin, kay VM, doon sa lugar na yun, hindi naman siya ganun kamahal eh.
Oo. Oo. Kamahal. Oo.
Oo, di ba?
Saan? Sa may Glorieta?
Saan ba?
May?
Hindi, sa may ano, Quezon City. Quezon City. Sa loob.
Sa loob.
Meron niya sa loob ng mall eh.
Ah, oo, meron.
Meron sa loob ng mall eh.
Meron.
O, di ba? Oh.
Mm.
Hindi, baka na ano lang talaga, na miss out lang talaga ni SecGen ang ano, ang expenses na kasama na pala doon kasi nirenovate nila ang buong session hall eh.
Oo, hindi. Well, ang paglilinaw naman doon ng ano to, ni SecGen, yung 20 million, yun na yung ano, kabuuan ng
Ah.
Kabuuan, no.
gastos. Oo, para sa preparasyon, partner, ng SONA.
I-sure niya yun, ha?
Oo, sinabi niya yun.
I-sure niya yun.
Oo, hanggang sa mismong araw na daw yun ng SONA.
Hindi kasi iniisip ko, di ba, pag nagpapa-events tayo, sabi ko yung events coordinator talaga hindi yan mawawala.
Oo. Mm.
Di ba? Pero, yung sa sounds, teka lang, may sounds naman pala nga sa ano.
Meron na sa loob.
Hindi na pala kailangan ng sounds.
Mm.
Tapos yung mga LCD, mukhang meron naman na din sila.
So, sa gilid.
Oh, kompleto na sa audiovisual.
So they will not spend for that.
Oo.
Audiovisual kompleto na.
Di ba?
Oh.
Hindi na yan kailangan. So tingin ko flowers na lang to, pagkain, events coordinator.
Mm. Eh, pumunta na lang sila sa Dangwa.
Oh, pwede. Alam mo, ang dami naman nag-aano doon.
Makakamura pa.
Di, alam mo.
At least tinulungan pa nila yung mga ano doon, mga negosyante.
Oo. Saka hindi mag-o-OP yun kaysa doon sa mga, ayaw naman natin tanggalan ng trabaho yung mga kilala.
Diba?
Pero di ba, we need to spend less for this.
May tipid-tipid. Tama.
Diba?
Oo, eh kaso nga lang, kahit sa Dangwa, pag may jack up pa rin, wala pa rin. <laughs>
Kaya nga dapat hindi. Diba? Yun yun eh. Siguro kung lahat tayo ay magmamahal sa bansa natin, dapat tipid.
Na. Oo. Yan ang malungkot na katotohanan. Nasanay na kasi.
Dapat ang austerity measure sa part ng government, nandun yan palagi, down man ang economy or hindi, dapat ang austerity measure talaga ay panghahawakan niya ng gobyerno, lalo na ngayon sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas.
Diba? Oo. Oo.
So, paano natin mapangatuwanan niya ngayon?
Yeah.
Oo.
Right. Bagong Pilipinas, bawal ang waldas.
Bawal ang waldas.
Bawal ang waldas.
Oh.
Tingin ko yung 20M.
Paano kaya ano yan? Gagawin? Okay? Yung sinasabi, bawal ang waldas. Ibig sabihin, pag gumastos ka doon sa nararapat lamang. Di ba? Na paggastusan.
Kasi naman.
At, oo, at kung pupwedeng magtipid, magtipid, partner.
Kasi naman si Sec Gen.
Oo.
Ang una niya kasi salita, mga kayubi, sabi niya ganito. 2 to 3,000 na yung parang empleyado, yung personnel sa house.
Mm.
Iba pa yung security na hundreds.
Mm.
Tapos 2,000 guests. So binilang niya kasi. So lumalabas talaga yung una niyang report, pangkain lang.
Pangkain lang.
Yun yun eh.
Mm.
Kaya medyo, ganun ang dating.
Tapos hindi naman pinapakita sa camera kung yung mga, di ba?
Oo. Kaya nga,
Kung ano yung mga ulam doon.
tingin ko sa akin ha, kahit syempre may naka-assign na dito. For me ha, kasi si PBBM, 20 million yan eh. Baka pwede niyang pasipat. Pasipat sa pinagkakatiwalaan niya talaga.
Mm. Mm.
Kasi syempre si PBBM, hindi na yan masyadong aware kung dapat ganito, ganito.
Mm.
Diba? Hindi naman kasi yan namimili. Pagdarating yan, ayan na eh.
Mm.
Pasipat niya kung tama ba. Kasi kung malilesen yan at makakapag-report siya na na-lessen, baka mas makita.
Mm.
Diba yung ganda ng intention niya.
Sabi ni Donna Edep, eh kami nga magpartner ko, once a day na lang kumakain.
Ah.
<laughs> Dahil sa mahal na bilihin, healthy pa, 23 hours fasting, tapos 1 hour <laughs> feast.
Hello. My gosh, baka mamahilo yan. Baka brunch na yan.
Ha?
Tapos matutulog na lang sila. <laughs>
<laughs> Idadaan na lang sa tulog. <laughs> Para hindi maramdaman yung gutom mo. Si Miss R. Miss R.
Ay, si Miss R, hello.
Hello.
Hello, good evening po. Happy Friday, everyone.
Okay, ano naman, ano mo, kung ikaw ang tatanungin at ikaw ang advisor, <laughs> ano ang masasabi mo kay PBBM regarding sa inflation?
<laughs>
Lalim ah.
Oo.
Miss R, hello?
Nako.
<laughs> Wala akong masabi.
Wa masabi. Hindi kasi mahirap naman problema din to, partner. Hindi naman siya okay, mga ganito yung mga kayubi. Parang ang hirap din kasi sabihin kung ano yung dapat gawin. Baka hindi yun yung tama sa sitwasyon natin. Dapat talaga yung, di ba?
Actually, opo.
Yung mga,
And depende rin po kasi sa kung nasang parte tayo ng Pilipinas <laughs> ngayon eh. Mahirap magsabi ng statement tas hindi pala applicable para dun sa iba.
Correct.
Mahirapang mag-adjust yung iba. So, I really cannot say na anything na pwedeng mag-advise. Tapos meron palang tatamaang sector na magsasuffer pala for a certain piece of advice na isa lang pala yung, like yung kunyari, yung pagtitipid, 'di ba?
So,
You can say that for those people na talagang malakas mag-spend. Pero how or what do we say naman to those na almost walang ma-spend? Walang pang-spend.
Tama. Kaya sa akin din to, tingin ko, kung talagang focus nila ay yung hindi waldas.
So,
Kung ako si PBBM, marami naman eksperto, di ba?
Mhm.
Tingin ko, hindi lang yung, kasi let's say ito yung naka-assign sa events. Tapos hahayaan lang sa kanya. Tingin ko dapat may koordinasyon din yan sa iba.
Mm.
Para makita, ito ba yung tama? Ito yung mali. Kasi sabi ko nga, pagka nasa government ka, since hindi mo pera yun, parang ang bilis lang maglabas ng pera.
Mm. Mm.
Diba?
Kasi alam mo may budget eh.
Alam mo, may budget.
Oo, ganun. Eh, hindi, may inilaan na budget dyan. Kaya, sige. Gastusin ang gastusin natin. Gawin natin bongga. Kasi may budget naman. Yan ang ano to eh, nasa mind, nasa isip eh.
May ganito mga kayubi eh.
Oo.
May mga departamento, ako nadinig ah, di ko alam kung ngayon. Parang may pag may budget sila. Ngayon may budget sila. Tapos hindi kayang gastusin. Kumbaga, nandyan, hindi pa nagagastos, gagastos at gagastusin nila yan para maubos.
Mm.
Kaysa ibalik.
Oh, yan ang ano sa ano, attorney, sa government kasi pag naghingi ka ng budget appropriation mo, pag hindi mo yan nagastos after the next na budget hearing, questionin kayo bakit hindi mo to na hindi na underspending ka.
Oo. Actually, oo, tama. Mm, correct.
Kasi it affects also sa implementation ng government programs pag underspending ang isang opisina.
Performance. Oo.
So maaaring by the next budget hearing, tatanggalan ka nila ng budget. O kasi ang laki ng sobra mo dito, hindi mo naman pala naubos tapos hingi ka ng hingi, hindi mo naman pala nagamit. Kaya yun parang gano'n naman.
Pero for me, Tayamik, sa akin yon mali.
Mm.
Diba? Kung nakaya ng departamento ko na magawa ko lahat yung proyekto ko, ha?
Mm, oo.
Nagawa ko kasi nakapag-bid ako ng mura.
Hindi dapat siya maging negative na impact
Mm.
Oo.
doon sa department.
Oo.
Kasi dapat ka pang iangat.
Kasi
Ay, ang galing! Ang galing ng ano, ng
Mm. Nakatipid ka.
meaning efficient.
DSWD dahil sa Secretary Tai Amik. Yan siya.
Mm.
Financially efficient ka, you have delivered your services na nakatipid ka sa pondo.
Oo.
At sa practice sa government, ang karamihan ang nangyayari dyan, in every agency, tinitipid nila lang tinitipid at pagka dating ng year end, yung tipid nila, ita-transfer nila doon sa personnel services and it comes to their bonuses.
Mm. Oh.
Yan ang practice sa gobyerno.
Yun eh. Kaya nga mali, dapat talaga tignan ng report, tignan nyo ng gastos.
Oh.
Kapag ka hindi na i-account yung sobrang nagastos, dapat mabalik nila, parusahan.
Mm.
Yun yung sa akin, siguro with that, mas makikita natin mas efficient yung pag diba?
Oo. Kung maalala natin dati ang kumbate ni the late Senator Miriam Defensor Santiago and former Senate President Enrile tungkol doon sa tigda 2 milyon na binigay na Christmas bonus. Yan ang naging ano niyan. Kasi sinabi ni ano na yon, ganun gawin natin, titipirin natin ang titipirin, then after the year end, sabihin natin na savings, tapos i-transfer natin sa personnel services, tapos gawing bonus
<laughs>
natin ng mga senador. 'Di ba
Oo.
Mm.
nag-away sila doon?
Tama, may ganyang issue. May mga ganun eh. Para bang pag nasa government ka, wala kang pakialam kung magkano yung perang makukuha eh, di ba? Basta kabig lang eh.
Mm. Hindi, kasi ang katwiran nila diyan eh para sa taong bayan naman yung serbisyo na ginagawa nila.
Oo, pero walang OP ha.
Oo. Oo.
Walang OP.
But then kung na-deliver mo ang services ng departamento mo na nakatipid ka, malaking malaking advantage sa mamamayan kasi ibabalik yan sa trust fund uli, sa
Mm. Oo.
Mm.
Oo.
national fund yung pera
Treasury.
Oo.
na natipid mo.
Mm.
So instead na kakapusin ka sa susunod na taon, meron nagkakatipid ka pa nagkakatipid.
Yes. So dapat hindi dapat na tawag ito, hindi dapat parusahan yung nakatipid na babawasan yung pondo, the more ka dapat magtiwala sa kanya. Kasi kaya niya palang i-manage yung pera.
Mm. Mhm.
Diba?